Ngayong araw, pupuntahan natin ang Tinipak River. Ito ay located sa Barangay Daraitan, Tanay, Rizal. Ang tubig na dumadaloy dito ay nanggagaling pa sa mga bundok ng Sierra Madre at Tinipak Cave.
May tubig dito guys. Papuntang ilog.
Para may guide tayo sa biyahe, gamit lang tayo ng Google Maps. Tapos isearch lang natin Marcos Highway Daraitan Road, Kanto. Tapos makikita natin dito yung signage.
Kaya malapit na ba yung ano, Tinipak?
Opo, malapit na sir.
Thank you ya. Kahit sa mga pupunta dito, ganito po yung daan dito. Under construction pa. Mga rough road na ganito. Ya, di naman kami lulubog dito ya, no? <laughs> Ha?
Bewang lang yan.
Dito lang kami dadaan? Sa gilid lang? Ah, sa gitna? Ah. <laughs> Oh my goodness. Ang ganda dito, gagi.
First, magbabayad tayo dito para sa pagtawid sa tulay. 100 pesos sa 4 wheels, 20 naman sa motor.
Paano yung papunta doon ya sa may ano?
Sa saan po kayo, Tinipak?
Oh, doon lang. Ligo lang kami sa ilog.
Hindi ko lang po. Barangay po muna kayo, kailangan niyo po ng guide at magpaparegister po kayo.
Magkano kaya yung guide?
Register po ay 100 per head. Tour guide po ay 1 is to 5, 500.
Ah, gano'n. Kahit dalawa lang kami, 500.
Oo, 500 po isang guide.
Pwede ba mag-overnight doon ya?
Pwede po, kaso lang po, iba po ang bayad ng overnight sa tour guide, 1 to 50.
Oh. Pero pag day lang, 500 lang.
Pag day tour lang po, 500 lang.
Alright, nagbayad tayo doon, 20 pesos. Para doon sa tawid ng tulay ng motor. Ngayon papunta tayo sa may ano, saan daw, barangay? Ya, saan po yung barangay? Thank you po. Yun, barangay.
Next stop, barangay. Need natin magbayad 100 pesos per head para sa registration at 500 para sa tour guide. Tapos dadaan tayo sa orientation.
Ay, ngayon.
Opo.
Ayos nga, no?
Kaso yung tricycle po hanggang dito lang po.
Okay.
Kaya ito po, lalakarin pa po natin hanggang dito.
Mga ilang oras yan, te? Mga 2 oras. Wala naman.
Wala naman po.
Wala naman 2 oras.
Pag mabilis-bilis po tayo, kalahating oras na po.
Safe naman dyan, no, te?
Opo. Kailangan lang po kasi natin ng headlight para safe po tayo dito sa loob.
Headlamp.
Bawat isa po, isang flashlight.
Okay. Magkano yung headlamp, te?
50 po.
50 pesos. Doon na rin tayo mag-aarkila.
Hindi po, dito na sir.
Dito na.
Mm.
Sa inyo na kami magbabayad?
Hindi po, sa kanila po.
Ah, dito. Bibilin po ba yan o renta lang? Wala nang helmet yon. Hindi na mag-helmet. Hindi na mag-helmet. Yung kailangan natin ito, headlamp. Tayo tricycle.
Iyan ang ilog. Maganda.
Yeah. Ha? 60 mal. Alright, nandito na tayo sa drop off ng tricycle. Dito tayo ibababa pagka nag-tricycle kayo. Ayan. Ngayon, maglalakad naman tayo papunta ron sa mismong spot natin. Let's go. Dito makikita natin itong mga batong to, ang lalaki oh.
Sasama ko itong
Tapos ayan yung bundok. Alright, akit tayo dito para mag-picture. Yeah. Te, pa-picture kami, te. Grabe yung mga bato rito. Solid po. Unang hawak sa bato. Ang tinipak. Grabe, sobrang solid oh.
Parang inano na to, oh.
Lalo na tong isang to. Medyo mainit na dito banda. Walang mga puno dito. Hindi natatakpan. Medyo patag na yung dadaanan natin dito. Mapapansin natin dito, yung mga bato rito medyo maiitim.
Pagdating natin dito, need natin mag-toll 30 pesos per head. Sakop na to ng General Nakar, Quezon.
Alright, ito daw yung bukal, sabi ni ate. Safe daw dyan uminom ng tubig. Subukan natin. Ay, hindi, parang mineral.
Matamis?
Hindi, matabang, sakto lang.
Makikiraan tayo dito sa private property. May toll dito, 10 pesos each.
Sa part na to, wala nang signal. Yung buko dito, presyo, 25 lang. Mahal oh. Ayun oh, may kuweba dun oh. Ito na yung dinadaanan natin ngayon.
Escalator ng probinsya.
Escalator na hindi na andar. Manual. Ayan oh.
Ito.
Hawak lang tayo dito sa gilid kasi kung hindi, doon tayo babagsak. Sheesh, ang ganda doon oh. Dahan-dahan lang tayo guys. Yung matarik to. We're in the jungle. Sheesh! Mahal solid oh. Oh my goodness. Ang ganda dito, sobra. Tingnan nyo. Alright, tatawid daw tayo doon sa tulay na yon para makapunta tayo sa kuweba. Pagdating natin dito sa malaking bato na to, 10 pesos per head lang bayad.
Bago tayo pumasok sa kuweba, kailangan natin magsuot ng headlamp.
Ay, pababa na tayo dito sa kuweba. Ito yung entrance natin, oh.
Ito lang yung tanging daanan dito, papasok at palabas ng kuweba.
Sikip. Pag ganito malap.
May mga ginawa ritong hagdanan ng mga tao rito para mapabilis ang pagbaba.
Uy.
Sobrang dilim dito sa baba dahil walang mga ilaw, ang tanging liwanag mo lang ay yung flashlight mo.
Ayan, madilim dito.
May mga dapat tayong iwasan dito tulad ng pag-apak sa mga batong makikinis dahil sobrang dulas, tsaka paghawak sa mga stalactites at stalagmites. Ang stalactites ay makikita natin sa kisame ng kuweba, samantalang ang stalagmites naman ay sa sahig.
Kintab eh, no? Matutulis yung mga bato, no? Pwede ba hawakan to tayo yung mga bato? Bawal, no?
Pinagbabawal hawakan tong mga to dahil ito ay namamatay.
Patay na po ba pag gantong kulay? Pag itim na, no? Kaya dapat wag natin hawakan tong mga to para ma-preserve.
Habang binabaybay namin yung loob, lalo nang dumidilim. At maya-maya lang meron akong nakita.
Oh! Lakas ng tubig dito, ah.
Meron ditong parang mini pool kung saan pwede tayong maligo.
Tayo lumulublob tayo dito sa kuweba. Napakalamig po ng tubig dito. Hanggang dito lang siya, guys. Kamusta? Kamusta experience? Ha? Tara, bounce tayo dito. Nadami na yung tao. Nahirapan na ako huminga.